Okay, magandang araw po mga kababayan. Ngayon po ay Lunes, April 29, 2024. Pasensya na po kayo, hindi pa rin ako magaling. Kaya paminsan-minsan, pagtiyagaan na po natin yung <clears throat> okay. Ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon ay ito pong si Senator Trillanes. Wala naman, ako po, bilib man ako kay Senator Trillanes. Okay siya. Kababayan pa na ata namin yan. At kung sakaling tatakbo nga po siya ng senador, ay susuportahan ko yan. Kasi maganda po ang takbo ng utak niya. Ang hindi ko lang po nagugustuhan sa ngayon, itong sa ginagawa ngayon ni ex-Senator Trillanes, na hopefully maging senator uli, ay ito pong mga kilos na ginagawa niya, mga pagsasalita niya tungkol sa <clears throat> kaso ng mga Duterte sa ICC. Ano po ito? Kayo po ang tatanungin ko mga kababayan kung tama ba ang ginagawa ni Mr. Trillanes na pagbubulgar, <clears throat> pag-i-expose ng mga plano ng ICC. Wala naman po sanang masama kung i-expose niya, kagaya ng tungkol sa schedule ng paglalabas ng warrant of arrest. Okay naman po sana yon. Wala naman sana problema. Yun ay kung ito ay hindi magdudulot ng problema sa seguridad ng buhay ng ating Pangulong si Bongbong Marcos. Na bagamat itong si Pangulong Bongbong Marcos ay wala naman siyang kinalaman dyan sa kasong yan. Dahil ang kasong yan, dati ng kaso ni Duterte, wala pa sa posisyon, wala pa sa, hindi pa siya Pangulo si PBBM nang nangyari ang kasong yan. Panahon niya ni Duterte, maging yung kaso <coughs> ni Duterte sa Amerika. Pero sa ngayon, parang ang nalalagay po sa alanganin ay buhay ni Pangulong Bongbong, including his position as president. Na sino po ang lubos na apektado kapag Kapag nawala sa posisyon itong si PBBM, kundi ang bayan natin mismo, tayong mga mamamayang Pilipino. Buhay natin ang malalagay sa alanganin. Buong sambayanan, buong Pilipinas. Hindi lang ang first family or si PBBM mismo. Ang hindi ko po, ewan ko po sa palagay ninyo, sa opinion ninyo. Kasi, ito po ang opinion ko. Hindi po tama na ipinag-i-expose ni Mr. Trillanes kung ano man ang mga galawan dyan sa ICC. Lalo na itong <clears throat> paglalabas ng arrest warrant against the Duterte Group. Is it necessary? Tama ba na ipagdaldal sa publiko? Dahil nga po, dahil sa ditong pag-i-expose na ito, nalalagay nga po <coughs> sa delikado ang buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ba? Kaya nga siya gustong patalsikin sa pwesto. Gusto siyang ikudita. Up to the most gruesome step, yung pag-assassinate sa kanya. Dahil nga, gusto nilang malibre, gusto nilang iligtas ang sarili nila sa pag-aresto ng ICC. Kaya, ang isang paraan nun, para sa kanila, ay mawala sa pwesto itong si Pangulong Bongbong Marcos. Na wala namang kinalaman dyan, wala namang kasalanan dyan sa mga kasalanan ginawa ng mga Duterte. Di ba? Ngayon, alam natin na ang isa sa pinakarason ng mga Duterte kung bakit gusto nilang patalsikin, mawala sa posisyon sa Malacanang itong si Pangulong Bongbong Marcos, ay dahil dito sa ICC. Dahil nga naman pag nagawa nilang matanggal sa pwesto ang Pangulo, sila ang papalit. Silang mag-aama. At alam na natin kung anong magiging resulta. <coughs> Maililigtas nila ang sarili nila sa ICC. At hindi lang yun. Ang mas malala na mangyayari ay ipapasakop na tayo sa China. Ngayon, Mr. Trillanes, do you think tama ba ang ginagawa mo? Nagpapa-interview ka.
In-expose mo sa media ang nalalaman mo tungkol sa plano ng ICC. Hindi ba dapat ang tama ay gawin itong lihim? Hayaan lang natin na maging lihim yan. Mabulaga na lang ang mga Duterte. Hindi ba't ganun dapat? Mr. Trillanes, naging ano kayo, naging militar kayo. Alam ninyo dapat, hindi ba? Intelligence? Ngayon sa laban na ganito na puro exposure ng mga plano, inilalagay ninyo sa panganib ang buhay ng Pangulo? Kasi sa pagkataranta, biruin mo, i-expose na, baka sa end of May, end of June, lalabas ang arrest warrant. O di ang anong gagawin ngayon ng mga Duterte na gusto nilang maligtas ang sarili nila laban sa ICC? O di mamadaliin nila na kailangan magawa ng paraan ito. Kailangan mawala na si Bongbong Marcos. Hindi ba ganun? So anong objective, anong purpose mo, Mr. Trillanes, na ito ipinagdadadaldal mo, inilalagay mo sa panganib ang buhay ng Pangulo? Alam na alam mo na halang ang kaluluwa ng mga Duterte, kahit ano kayang gawin. Kahit sa'yo. Bakit panay ang daldal mo? Porke ba naman insider ka ng ICC? May mga alam ka sa galawan sa loob ng ICC? Ano ipinagmamalaki mo na? Ikaw may alam, yung iba wala. Ilang ulit ko nang narinig, Mr. Trillanes, na nagpa-interview ka sa mga media, sa mga vloggers, at talagang hindi mo itinatago ang nalalaman mo tungkol sa ICC. Bakit hindi mo na lang hayaan na gumalaw ang ICC sa pacing nila at manatili itong misteryoso sa pag-iisip ng mga Duterte? Tama ba, mga kababayan? Mali ba ako? Katangahan po itong ginagawang ito ni Trillanes. Matalino kang tao, Mr. Trillanes. Bilib pa naman ako sa iyo eh. Dito lang talaga ikaw. <clears throat> Ito lang talaga ang hindi ko gusto na pinagagagawa mo sa ngayon. Nagpapasikat ka ba? Na ikaw ay may alam? Ngayon, dudumugin ka ng media kasi gusto maka-scoop.
Ng tungkol sa mga aksyon na ginagawa ng ICC? Di ba't mas maganda na mabulaga na lang po ang Duterte para hindi na sila, mawala na sila ng pagkakataon na gumawa pa? Hindi na nga <clears throat> kaaya-aya ang pinagsasasabi ni Bongbong Marcos na hindi ko hahayaan ang ICC, hindi ako makikipagtulungan. Nakakabwisit na ngang pakinggan yun eh. Well, baka naman kasi siguro strategy niya yun. Kasi nga ikaw, Trillanes, panay ang daldal mo. <coughs> Mag-isip-isip naman tayo mga kababayan. Tama ba itong ginagawa ni Trillanes? Tama ba na ipagbubulgar niya kung ano ang mga plano? Inilalagay mo sa panganib ang buhay ng Pangulo at ang kinabukasan ng bansang ito. Dahil kapag nawala, inuulit ko, kapag nagtagumpay ang mga Duterte laban sa maitim nilang balak against Bongbong Marcos, tayo mga Pilipino ang magsasuffer. Mawawalan tayo ng bansa. <coughs> Maghahari itong mga halangang bituka na ito, mga taong ito. Naiisip nyo ba yan, Mr. Trillanes? Kamo naman. Ang tingin ko tuloy, pasikat eh. Masyado kang marites. Sayang paghanga ko sa'yo. Dito lang po ako, hindi ko siya nagugustuhan. Although kung tumakbo ka ng senador, iboboto pa rin kita. Dahil kahit papano, <coughs> mas okay naman ang utak mo kaysa dyan sa mga artistang nasa Senado. Ito lang po talaga ang hindi ko nagugustuhan sa ginagawa ni Trillanes. Pwede ba, Mr. Trillanes? Kontrol-kontrolin mo naman ang bunganga mo. Nilalagay mo sa panganib ang bansang ito. Di ba? Tama ba mga kababayan? Ano sa inyo? <coughs> Basta yun ang reaction ko. Yun ang komento ko. Kaya ko po sinasabi ito dahil nga, di ba lagi kong sinasabi na mahalin natin ang ating bayan <coughs> dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Remember that, Mr. Trillanes. Okay? Thank you very much for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.